Good morning, good morning mga idol Ayan eh, yung mga masisipag na taga kami oh. Oh, Pasik kasik ka lang, maraming pera Pinta sa ating Maganda nitong pula nila oh. Shout out, shout out, shout out Sa mga magsisik ka lang kami ng. Kaming. oh. Apa yang marilawan?

Uri talung tanggal tu ada Yunar Refnan. Mulak kami. Hah? Mulak kami. Ni njejas ko lah doang lah dawai. Hah? Njejas ko melang. Mulak kami, nanai wak ni bari-barantai, sampai ka Pak. Padedo. Wai.